At ayun, thank you so much sa mga nagsusuporta. Thank you so much and congrats sa mga top charity, ah, top charity ah, vlogger, ah, top Kalingap, yan, Kalingap Partners, yun. Congrats sa inyong lahat. At uh, ayun na nga, um, maraming salamat po at sinusuportahan niyo po ang lahat ng Kalingap na binuo ni Kuya Val. Wala naman po talaga ang mga Kalingap Partners, pati ako, wala ako, kung hindi dahil kay Kuya Val, ano. Kaya lahat po yan ay credit lahat kay Kuya Val. Walang dapat uh, magyabang, walang dapat uh, magmalaki, kahit yung mga umalis sa atin ay galing yan kay Kuya Val lahat. Kaya walang karapatang um, lumaki ang ating ulo. Dahil lahat tayo ay kay Kuya Val lang nanggaling. Si Kuya Val lahat ng nakaranas ng mga paghihirap. Siya ang unang nakaranas ng walang community, ng walang nagtitiwala, walang naniniwala kay Kuya Val. Di ba sa una nga naman talaga, maano ka eh. Di ba nga may mga kasabihan, uh, sa una, tatawanan ka nila. Pero sa huli, tatanong sila kung paano mo nagawa. Yun yung uh, nangyari kay Kuya Val. Sa una, tinatawanan, walang, nag, walang naniniwala. Pero ngayon, magtatanong na lang tayo kung paano niya nagawa ito. Kahit ako, di ko kaya, mahirap po yung ganun. Yung magsisimula ka from zero. Kaya yung mga mga mapagmataas dyan, no, na sobrang laki na ng tingin sa sarili, lalo na yung mga um, mga kumalaban, umalis at kumalaban kay Kuya Val, no, at yung iba ay kumakampi sa mga umalis, mga ganun, <laughs> mga ganun pangyayari, ano. Lahat po tayo, pati ako ay produkto po ng Kalingap na sinimulan po ni Kuya Val. Di, di po sa ano, hindi po ako nagsasalita dahil ama ko siya, kundi yun po talaga yung totoo. Kahit hindi ko siya tatay, ganito pa rin yung sasabihin ko po. Ano? Kaya yun. Uh, ito pong uh, Kalingap Partners na may mga ranking, ay syempre, dahil yan kay Kuya Val. Ayan. Kung mag-rank one man ako, rank one ako, ibig sabihin, uh, rank one din si Kuya Val. Kasi kung rank one ako, ay nagmula ako kay Kuya Val, rank one din si Kuya Val. Ganun po. Kaya maraming salamat po. Pero wala naman po yan, uh, yung ranking po yan ay ano na lang yan, kumbaga ay Uh, kumbaga ano na lang, uh, content na lang yan ni Ninong July, kumbaga ano lang siya, katuwaan, no? Tawag si ano si Philip. So, ayan. Yan po ay content na lang na ni Ninong July, pero hindi naman porke ano yan. Sa views lang yan nakabase. Sa ano lang siya, kung sino yung pinakamaraming uh, views, ano, hindi porke ano ka diyan, uh, di nakasama or rank one, ay ikaw na pinakamagaling. Kagaya ko, kung rank one man ako, di ko inisip na ako yung pinakamagaling. Sa views lang po yan. Rara, come back please. So hindi pa pala tayo tapos sa usapang yun. Ano? Oy, thank you po. Uh, at Tita Odette Rial, Edian Lovable, K F A G. Maraming salamat, grabe. So thank you sa pakulay. God bless po. So may mga ano tayo na uh, nababasa mula sa mga G C. So ingat kayo sa mga sinasabi nyo sa G C. Kasi may mga nagsisend sa atin mula sa G C na ang nangyari ay parang nagiging doble kara ata, ano? Nagiging doble kara ata. So parang ang ginagawa nila, ng grupo nila ay um, tawag dyan, ay hindi nila sinusuportahan yung ibang ano natin, yung ibang upload natin, at ang sinusuportahan nila yung umalis, no? So medyo masakit sa atin yon, ano, kasi parang uh, hindi sila solid sa Kalingap, ano? And minsan dun sa G C nila ay tayo pa yung nababash, no? Kaya yun, ingat lang po kayo dyan kasi uh, sa G C kasi mahirap po magsalita dyan at may, lalo na kung di nyo makilala, hindi malapit sa inyo, talagang may kakalat, kakalat. Ganyan, may kumalat, ibig sabihin hindi lahat ng nandun sa G C ay mapagkakatiwalaan or kampi sa inyo, ano? So ang sabi dun sa G C, um, yun, parang uh, naano tayo dun, uh, tawag dyan, nabash, binabash tayo dun, ano? At uh, yun, uh, hindi nila sinusuportahan yung ibang upload natin. At meron lang silang sinusuportahan, no, na, na specific na upload natin or mga upload natin or ano, uh, mayroon lang silang community na nandun lang sila nakatutok. So pangit po yun, na kahit may community kayo, mapa uh, Edsy man, mapa Danjoy, Jomcar, uh, dapat po ay suportahan nyo rin po ang ibang ano natin, upload charity, or kung di nyo man po kayang suportahan, kahit play nyo lang po, ganun. Para po sa ating uh, mga beneficiaries pa na iba. Ayan.
Ayan. Okay. So, yun lang naman po. At may nakapagsabi lang din sa akin. Ano? May nakapag-report lang din. Okay, ayan. Mister J, the P W D, shout out bro. Thank you, thank you. Sa mga naka-tune in. Ayan. Tama po, hirap makakuha ng subscribers at viewers kung nag-uumpisa po la-, ah, pa lang. Kaya mas swerte ang mga na-, mapunta at nadikit sa Kalingap Matik. Yes po, ah, alam niyo po sa amin, di namin na uh, iniisip na magpasikat ng isang tao. Kami po ay mabig-, nagtitiwala kami. Ang pagtulong namin ay talagang, ah, di kami nag-iisip na ay baka someday, ah, iwan tayo nito at, ah, makunan lang tayo ng, ah, ng ano, ng community, ng subscribers. Di naman iniisip yun. Kaya kung aalis kayo, halimbawa na tulungan namin kayo, napasikat namin kayo, kung tas bigla man lang kayo, bigla kayong nagpaalam, eh wala, ano, tatanggapin lang namin, ganun lang. Di namin inisip, wala kami yung mag, marami nga nagsasabi sa akin, nagsasuggest na dapat daw may kontrata, may pirmahan, may agreement. Pero sa akin ay ayoko, hindi ko siya masyadong, ah, iniisip kasi ako kasi gusto ko talaga ano eh, pag, pagtulong, pagtulong talaga, walang agreement, walang ano, walang kung ano man. Kasi pag may mga ganyang papel, kontrata, parang hindi ka na, hindi na yung pagtulong. So kung aalis sila, kung bandang huli iwan tayo, ay wala tayong magagawa. Ah, ganun talaga sila, ganun ang buhay, ganun na sila. Tanggapin na lang natin. So move on na lang tayo. Kaya yun, dito sa Kalingap ganun, napakaluwag. Basta makatulong tayo is, ah, sapat na yun, ano. Kung aalis sila, eh di bye-bye. Ganun lang, ganun lang po kasimple. Kaya yung sa mga umalis, ah, okay lang. At ang mahalaga, natulungan namin kayo, nagkaroon kayo ng subscribers, at uh, nagkaroon kayo ng community, ano? Nagkaroon kayo ng pagkakakitaan. So, walang problema doon. Walang problema.